Hala. Ayan na naman ang mga kaitikan. Kadami. Ayun na naman. Patatawirin doon sa kabilang ano, palayan. Ayun, ang dami. Ang dami. Yan. <clears throat> Hala, ang dami. Ang dami, dami. Dara ra kamay, ayaw ko anamay. Tu ana. Tu ana ang mga kaitikan ko. Tumawid na. Tumawid na sa kalsada. Ayun. <laughs> Sige. Sige. Tawid. Tapos si ah, may duty eh, eh nag eh, na. O yun. Ayun na, ayun na, ayun na. Yan. La, may naligaw na dalawa. Yun. <laughs> Ayun na. <clears throat> Ayun na, ayun na, ayun na. Ang dami. Ang dami, dami. Hala, anong nangyari yan? Napilay? Hala. Ano ang kinakain nila dyan? Ah, napabay kuhol. Na paano yan napilay? Ha? Patikin? Ah, patikin. Pahipo? Pahipo nga. Ayaw pa numaak ha. Uy, kabayo. Uy! Ano ba gayan? Ba't ang payat? Bakit payat? Hindi kasi nila binibigyan ng feeds. Ano, dapat kasi may feeds eh. Sa Mindoro kay feeds nila pagkahapon eh.
Pero maganda kasi gayaan, parang organic yung ano ga. Ha? Oh. Kaya hindi sila gaano nakaitlog, minus og kuan. Pero, mas ano siya. Hala, itulak mo nga, oh, ayaw eh, ayaw lumusong. Ayan lang, aba kay mamatay iyan. Ayan, oh. Payat pala. Ayan. Dami, ah, iingay nila. Ayan, bye-bye sa aking vlogs. Sa aking vlogs, vlogs, vlogs. Iwa-watch nyo ang aking mga itik na madami. Ayun. Wala na silang palay na makakain. Pinang ano na, inarado na. Ano na lang yung kainin nila. Shell. Sheila, Sheila. Si Sheila, Sheila. Yun. Bye-bye, vlogs. Watch and like.